Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa 702 DZS Radio TV Agapay ng Sambayanan. Magandang araw kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aga pa isa'y hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin kaagapay ang ating pag-aaral sa temang may pamagat na The Great Offering. Ang ating tatalakay ngayong umaga ay ang tungkol sa pananahan ng Espiritu Santo. Sa physical na buhay, kailangan ng isang sanggol ang yaya, isang magbabantay at mag-aalaga sa kanya. Sa spiritual na buhay, nagbigay din ang Diyos ng isang yaya para sa mananampalataya. Ang Espiritu Santo ang yaya ng Kristiyano. Noong bumalik si Jesus sa langit, ibinigay niya ang Espiritu Santo na maging kasama, guro, katulong, gabay, mga aliw at kaibigan ng bawat mananampalataya. Lubhang na napakahalaga para sa bawat Kristiyano na kilalanin parangalan, pagtiwalaan at sundin ang Espiritu Santo. Pansinin natin ang sumusunod na katotohanan tungkol sa Espiritu Santo at tungkol sa kanyang relasyon sa Kristiyano. Una, nananahan sa iyo ang Espiritu Santo. Ang sabi sa aklat ng Galacia kabanatang 4 talatang 6, at dahil kayo'y mga anak ng Diyos, isinugo niya ang espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Kaagapay, ayon sa talatang ito, kung tunay kang anak ng Diyos, ay sinugo ng Diyos ang kanyang Espiritu upang manahan sa iyong puso. Subalit pa paano ka nagiging anak ng Diyos? Ayon sa 1 Kabanatang Isa, Talatang Labindalawa, Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Ayon sa talatang ito, nagiging anak ka ng Diyos sa oras na sinampalatayanan at tinanggap mo si Jesus. Tunay bang sinampalatayanan mo at tinanggap si Jesus bilang yung Panginoon at tagapagligtas? Kung gayon, ikaw ay anak ng Diyos. At dahil anak ka ng Diyos, sinugo na ng Diyos ang kanyang Espiritu upang tumira sa iyong puso. Ang Espiritu Santo ay nagsimulang manirahan sa iyong puso noong araw na sinampalatayanan at tinanggap mo si Jesus. Pangalawa, ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng katiyakan. Roma Kabanatang 8, mga talatang 15 at 16 sapagkat hindi espiritu ng pagkaalipin ang inyong tinanggap upang kayo'y mamuhay sa takot. Sa halip, ang inyong tinanggap ay ang espiritu ng pagkupkup upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos, kaya tayo'y tumatawag sa Kanya ng Ama, Ama ko. Ang Espiritu ang nagpapatutoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Ayon sa mga talatang ito, ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng katiyakan. Siya ang nagpapatutuo kasama ng iyong Espiritu na ikaw ay anak ng Diyos. Sa loob ng iyong puso ay sasabihin niya sa iyo, ikaw ay anak na ng Diyos. Kaagapay, mula noong tinangkap mo si Jesus, Nadama mo na ba ang panloob na patotoo ng Espiritu Santo na nagbibigay ng katiyakan na ikaw ay anak ng Diyos? Pangatlo, ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng patutuo. Malalaman mo na ang Espiritu Santo ay nananahan sa iyo sapagkat nagbibigay siya ng mga ebidensya ng kanyang presensya. Unang patutuo, pagnanais at kakayahang tawagin si Jesus bilang Panginoon ng iyong buhay. Ang sabi sa unang Korinto, Kabanatang 12, talatantatlo 3, kaya't nais kong malaman ninyo na walang taong pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ang magsasabing sumpain si Jesus at hindi rin masasabi ni naman si Jesus ay Panginoon kung siya'y hindi pinapatnubayan ng Espiritu Santo. Sa Roma Kabanatang 10, Talatang Siyam at 10, Kung ipahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayon ay itinuturing na matuwid ng Diyos. Nagpapahayag naman siya sa pamamagitan ng kanyang bibig at sa gayon ay naliligtas ang tunay na pananampalataya kay Jesus ay may kalakip na pagkilala at pagtanggap na siya ay iyong Panginoon. Tanging ang Espiritu Santo lamang ang nagbibigay sa iyo ng pagnanais at kakayahan upang tanggapin si Jesus bilang Panginoon ng iyong buhay. Pangalawang patotoo, pagnanais at kakayahang manalangin. Ang sabi sa Galacia kabanatang 4 talatang anim at dahil kayo'y mga anak ng Diyos, isinugo niya ang espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Ayon sa talatang ito, ang Espiritu Santo ang nagbibigay sa mananampalataya ng kakayahang dumalangin sa Diyos upang tawagin ang Diyos na Ama. Pangatlong patotoo, pagkagutom sa salita ng Diyos, at kakayahang makaunawa sa salita ng Diyos. Sabi sa unang Korinto, kabanatang dalawa, mga talatang labing dalawa hanggang labing apat, ang tinanggap natin ay hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritu na mula sa Diyos upang maunawaan natin ang mga kaloob niya sa atin. Kaya nga, kami ay nangangaral hindi sa pamamagitan ng karunungan ng tao, kundi sa pamamagitan ng Espiritu. Ang ipinapaliwanag namin ay mga katotohan ng espiritual para sa mga nagtataglay ng Espiritu. Sapagkat ang taong hindi nagtataglay ng Espiritu ay hindi kayang tumanggap ng mga mula sa Espiritu ng Diyos. Para sa kanila kahangalan ng mga iyon at din nila nauunawaan sapagkat ang mga bagay na espiritual ay mauunawaan lamang sa paraang espiritual. Kagapay, ang isang hindi mananampalataya ay ayaw tumanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos. Ayaw niyang tumanggap ng salita ng Diyos. Sa totoo, ang di-Kristyano ay nasusuklam sa salita ng Diyos at tinatawag niya itong kalokohan lamang. Sa kabilang dako, kung ikaw ay totoong kristyano, ay may pagkagutom ka sa salita ng Diyos at maunawaan mo ang salita ng Diyos sapagkat ang Espiritu Santo ay nananahan sa kalooban mo. Pangapat na patotoo, bagong buhay na namumuhi sa kasalanan at nagmamahal sa kabanalan. Roma Kabanatang 8, talatang 4, ginawa ito ng Diyos upang ang itinatakda ng kautosan ay matupad sa atin na namumuhay ayon sa Espiritu at hindi ayon sa hilig ng laman. Kagapay ang hindi mananampalataya ay pinagaharian ng makasalanang laman dahil dito ang isip niya ay nakatuon sa mga bagay na ukol sa laman. Ang laman ay nahahayag sa lahat ng makasalanang damdamin, makasalanang gawa at makasalanang pag-uugali. Sa kabilang dako, ang mananampalataya ay kontrolado ng Espiritu Santo at inilalagak niya ang kanyang kaisipan sa mga bagay ng Espiritu Santo. Saan nakalagak kang iyong isip? Sa mga bagay ba ng laman o sa mga bagay ng Espiritu Santo? Kung naninirahan sa loob mo ang Espiritu Santo, ipapamuhay mo ang bagong buhay panglimang patotoo, pagnanais at kakayahang magsabi sa iba tungkol kay Jesus. Gawa kabanatang isa talatang walo, subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbabasa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Hudeya at sa Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig. Ayon sa talatang ito, sa sandaling darating sa iyo ang Espiritu Santo, ikaw ay magiging saksi ni Yesus. Hindi ka na matatakot o maihiya na sabihin sa iba ang tungkol kay Yesus. Kagapay, ito ang mga pansariling pagsasabuhay. Sundin si Yesus bilang Panginoon ng lahat ng bahagi ng iyong buhay. Manalangin sa tuwina, basahin at pag-aralan lagi ang inyong Biblia iwasan ang kasalanan at pagsumikapang matamo ang kabanalan. Sabihin sa iba ang tungkol kay Jesus. Ipagpapatuloy natin sa susunod na linggo kaagapay ang ating pagtalakay sa temang The Great Offering. Tandaan si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus. Pagpalain siya sa kanyang mga gawa. Nagpapagal, gumabiman man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway magumapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig, lalong lumawi. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sandibo't isang ngiti. Pagpalain nawa, gawa ng mga kamay. Tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw. Sa katapatan mong kailan may di bumibitaw. bagong umaga para sa akin ay himala sa pagmulat ng mga mata at kaya pang huminga. Minsay maayos pero madalas nang hihina. Ngunit salamat dahil di hinayaang mag-isa. May mga panahong ako'y masungit sadyang nakasimangot. Patawarin mo po dahil para bang nababagot. Palitan awa ng naguumapaw na pasensya. At ang puso ko'y punuin ng kahit na mumunting saya. Ikaw ang aking tungkod at gabay. Liwanag sa natitirang araw ng buhay. Lambing ko'y patuloy na bantayan. Sa iyo lamang aasa ang nanghihina akong katawan. Ako'y laos na at limitado na ang lakas. Lumipas na ang dati kong gilas. Naway ngiti ang siyang laging bumakas. Kahit hindi ko kayang ipangako ang bukas, tulungan mo po akong lagi kang itaas sa kabila ng limitado kong lakas. Mawala man ang lahat, palagi kong pagtitiwalaan. Sandigan ko ang matibay mong kapangyarihan. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paruroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalainawa ang aking mga kamay, upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapalak ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. God. ang unang salmo sa 702 DZS Radio TV Agapay ng Sambayanan